For today's ganap nga ito at may lakad nga ako ngayong araw. Pagka-out ko nga sa work ko, umuwi na nga rin kaagad ako. Pagka-uwi ko nga sa bahay, nagbihis nga lang din ako at nag-ayos tapos umalis na nga rin kaagad ako.
Bali, lalabas nga kami ngayon ng mga ka-work ko at kakain nga kami dito sa may labas, sa may Jollibee.
Bigla ang yayaan nga lang to at wala nga to sa plano.
Sa company sana kami kakain kaso
wala nga nag-volunteer na magte-take out nga para nga dun kami kakain sa company. Medyo hassle din kasi kapag bibit-bitin mo tapos babiyahe pa. Kaya naman niyaya ko sila na kumain nga dito sa labas tapos ayun bigla nga natuloy. Bali yung pinanggastos nga namin dito eh yung naging premyo namin nung sumayaw nga kami ng year-end party. Di nga kami nag-champion noon kaya naman ito low budget nga lang muna tayo for today's video pero babawi nga tayo next life. Anyways, fast forward, ito kompleto na nga kami at nagkita-kita na nga kami dito sa may BIDA ANG SAYA. Bali nung nakapag-decide na nga kung ano yung o-orderin, pumila na nga agad kami dito sa may counter. After nga namin pumila dyan, ayan, nandito na nga kami sa counter. Bali, umorder na nga rin ako dyan, tapos ayan, nagbayad na nga rin kaagad kami. Buti nga at di gaanong kahaba ang pila at di rin maraming tao. Pero medyo tanghali na nga rin kami nito dahil nga nag-uwian nga muna kami bago nga kami nagkita-kita dito. Nang maabot na nga sa akin yung sukli, inabutan naman ako ng cashier Di rin kami nag-antay ng matagal dahil nag-vibrate nga din kaagad to.
ng buzzer vibrate.
Pagkatunog nga din noon ay pumunta na nga rin agad kami dito sa may counter para nga maklaim yung mga in-order namin. Bale, yan na nga yung lahat ng in-order namin. Tapos ayan, pinagkukuha na nga rin namin tapos pumunta na nga rin kaagad kami sa may table namin. Bale, ako na nga yung nagbuhat nitong isang tray tapos dinala ko na nga dito sa may table namin. Naghahanap nga ako ng pwedeng pagpatungan ng cellphone ko para nga kasama ako sa video habang nag-aayos ng pagkain. Kaso wala talaga ako mahanap. Kaya naman sila na nga lang yung binidyohan ko. Kaya naman natatawa nga sila dan kapag nga tumatapat yung camera ko sa kanila. Pero sinabi ko naman sa kanila na magbablog nga ako kapag nga kumain kami sa labas. Pero wala nga silang no choice dahil sa ayaw at sa gusto nila ay magbibideo pa nga din talaga din ako. Anyways, fast forward, ayan, sobrang daldal ko nga. Nag-start na nga rin kami kaagad dyan kumain. O siya, shoutout nga pala sa mga katrabaho kong napasama dito sa pagbablog ko. Bali, nagkwentuhan na nga rin kami dyan tapos nagplano na nga kami kung saan nga yung next na pupuntahan namin after nga namin kumain. Hindi rin naman kami nagtagal dito dahil after nga namin kumain, nagpahinga nga lang kami saglit tapos umalis na nga rin kaagad kami. Syempre, hindi mawawala yung picture taking after at before namin kumain. Bali, nung natapos na nga kaming kumain dyan, lumabas na nga rin kami dito sa may BIDA ANG SAYA tapos pumunta na nga rin kami ng Target. Dumaan na nga rin kami dito sa may Novo tapos pumasok na nga rin kami dito sa may loob. Bali, pumunta nga kami dito sa mga furniture at ito, nang niningning na naman yung mga mata ko dahil nakita ko nga yung gustong gusto kong bilhin. Maganda rin talaga tong brand na to dahil umabot nga ng four years yung gamit namin. Pero syempre dahil wala pa nga tayong budget ay hindi nga muna tayo bibili nito. O siya, paano, yan lang muna for today's mini vlog. Don't forget to follow and share my video. Thank you for watching. Bye bye!